Hello, hello! Magandang gabi po mga kababayan. O, oh, ayan na. Ayan na naman po. <clears throat> Ayan na naman si Sara. Nagbigay na naman ng greetings sa mga kaintsikan. Nakapa- nagtataka ako dito kay Sara. Bakit tuwing may mga important events ang China, kagaya ng uh, uh, founding anniversaries ng uh, China-Philippines relations, yung pagkakatatag ng, ng Chinese Embassy, ay nagbibigay siya parati ng greetings. And then pag ano naman, Chinese New Year, parati siyang may pagbati. Ito nga, kababati lang niya eh, kahit na matagal pa ang Chinese New Year. Di ba sa twenty-nine pa? Ang layo pa eh. Pero advance na yung pagbati niya. Ngayon, alam na alam naman nating lahat na pinagbibintangan natin siya, siya, si Sara Duterte, sila lahat na mga Duterte family, na pro-China sila. Pero sa ginagawang ito na puro pagbati, puro pakikipagkaibigan, pakikipagmabutihan, na alam naman nating lahat, alam nating lahat kung anong ginagawa sa atin ng, mga, ng, ng China. Binubuli tayo. Sinasaktan yung mga sundalo natin. Inaagawan tayo na, ninanakawan tayo ng teritoryo. Pero tingnan mo, di ba? Tapos pinaglululoko tayo ng mga kaintsikan dito, papasok dito na mga galing mainland China. Pinag, pinaglululoko tayo, iniisahan tayo, inaagawan tayo ng kabuhayan, and most especially, ang pinakamasamang ginagawa nila sa atin ay yung pang-aagaw ng teritoryo dyan sa, Pilip, sa West Philippine Sea. Hindi lang basta nang aagaw, nambubuli, nananakit, inaagawan yung mga mangingisda. Di ba dapat, ito ah, sa inyong mga pro-Duterte, pro-Sara supporters, ganito ba ang gusto ninyo na maging pangulo? Yung pinapayagan yung isang kapitbahay na bansa na apihin tayo? Apihin, saktan, agawan ng teritoryo? Paglulukuhin tayo at gusto tayong sakupin? Alam na alam natin kung ano ang plano ng China sa bansa natin. Gusto nila tayong masakop. Pero itong mga Duterte na ito, itong Sara Duterte na ito, na ang kapal-kapal ng mukha, Walang hiya. Alam na alam natin na yun ang tingin natin sa kanya, ang pagiging pro-China. Pero talagang pinapapilan pa talaga. Lagi nababati sa China eh. Ibig sa ano ba ibig sabihin nito? Di ba? Ibig sabihin niya, nakikipagkaibigan siya sa China. Kaibigan niya, itinuturing niyang kaibigan ang China. Na gustong mang-agaw ng teritoryo natin, gusto tayong, gusto tayong sakupin, sinasalbahe tayo, pinaglululoko tayo. Binabastos. Binabastos tayo ng mga intsik. Pero ito ang kaalyado, ang B F F ni Sara Duterte. Nila mag-ama. Bati ng bati sa mga intsik. Pero kapag, kapag may ginawang kabulastugan ng mga intsik, yan yung uh, China Coast Guard. Kapag hinaras nila yung mga Pilipino, kababayan natin Pilipino, may narinig ba kayo? May narinig ba kayo na komento mula kay Sara? Di ba wala? Ibig sabihin, hindi sila, hindi nila kinukontra yung ginagawa ng China sa atin. Wala sa kanila yun. Okay lang. Dapat lang. Payag sila. Payag si Sara na agawan tayo ng teritoryo. Payag si Sara na harasin, i, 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 i-laser, i-water cannon yung mga sundalo natin diyan sa karagatan. Okay kay Sara yun. Okay sa mga Duterte na gawin tayong probinsya ng China. Tapos kayo dyan, kayong mga walang utak, mga mangmang, na mga sumusuporta sa mga Duterte, lalo na kay Sara Duterte. Anong klaseng mga utak meron kayo? Di ba? Ang ganyang gawain ay katrayduran. Traidor kayo sa kapwa ninyo Pilipino. Traidor kayo sa kalahi ninyong Pilipino. Traidor kayo sa sarili ninyong bayan. Tapos kung sino pa yung matinong pangulo, yung pang pinagsisiraan ninyo. Ngayon, itong pagbati-bati na ito ni Sara, bumati na naman siya eh. Kung todo, inaral pa nung, kailan ba yon yung una, first year niya? Nung twenty twenty-two. Di ba, nagpakahirap pa siya na mag-aral, mag, makapagsalita in Mandarin, kahit na nakakatawa pa king, kahit hindi natin, hindi tayo marunong mag, uh, mag-ininchik. Pero sa pakikinig lang sa way ng pag, pagsasalita niya ng uh, Mandarin, ay nakakatawa.
Nakakatawa, halatang-halatang bobo eh. Kung talagang gusto mong magmandarin, dapat inaral mo yon isang taon. Sa loob ng isang taon, tingnan kung hindi ka maging fluent. Baka naman inaral lang yon twenty-four hours. Kaya parang tanga. Kinalabasan, para siyang tanga. Ito, yung ginagawa ni Sara Duterte na pakikipag uh, B F F dyan sa China, yung bati-bati, ipinapakita, pinapatunayan lang na siya talaga ay nasa China ang simpatya. Nung, nung ma- mag-take oath si Donald Trump, President Donald Trump, nung uh, Monday, January twenty, may narinig ba tayo na congratulatory speech or message ni Sara Duterte para kay President Donald Trump? Meron ba? Hindi ko rinig, narinig eh. Kasi kung meron, nabalita sana. O bakit yung presidente ng Amerika hindi niya mabati? Pero yung Chinese New Year, nababati niya. Pinaghirapan pa na aralin yung Mandarin. Dito mo lang makikita, mga kababayan, dito lang natin makikita kung saan talaga ang loyalty ni Sara Duterte. Hindi natin sinasabi na maging loyal din tayo sa Amerika. Pero bilang kaalyado, natural, kailangan nating maging loyal dahil kaalyado natin. But at least, ang Amerika ay hindi komunista at may relihiyon, Kristiyano, majority Kristiyano. Eh ang China, di ba wala silang pinapractice na religion? Pinipersecute nga nila yung mga Kristiyano at Muslim eh. Ayaw nila ng ayaw nila ng religion, ayaw nila, wala silang kinikilalang Diyos. Kaya mabigat sa kalooban ng mga Pilipino na makipagkaibigan sa kanila. Pero itong mga Duterte, aba, okay, okay eh. Okay na okay. Bakit naman kasi hindi? Eh, pareha sila ng, pareha sila ng kartada, di ba? Mga taga-impyerno to eh. Itong mag-amang ito, itong uh, mag-amang Digong at Sara, eh mga taga-impyerno yan eh.
Kasi, bakit? Hindi naman, hindi naman sa akin ang galing yan eh. Sa, sa bibig nila mismo. Sila ang presidente ng impyerno. Kasi nga, wala naman silang Diyos eh. Di ba kay Sara Duterte na mismo nanggaling, hindi siya, hindi siya sumasampalataya sa Diyos. At si Duterte din, yung ama, ganun din. Saan magmamana yung anak? Di ba yung ama, minura-mura niya yung Diyos? Tinawag niyang stupid? Tapos yung anak, wala ring pananampalataya sa Diyos. Eh saan ba naman kasi maka... Sino ba ang naka-impluwensya doon sa anak? Kundi yung magulang. Kaya kita mo, anong klase mga pagkatao itong mga anak ni Duterte? Diyan mo makikita kung anong klaseng upbringing ang ginawa ng magulang. Mula pa ng mga bata, siguro gano'n na nakikita nila sa magulang eh. Sa ama lalo na. And even up, even until now, ganun pa rin ang nakikita nilang impluwensya sa kanilang ama. Hindi nagbabago. Mapanira, sinungaling, mamamatay tao, iligal, mahilig sa iligal. O, anong, anong, anong susundan? Ano ang susundan nung anak? Eh di kung ano nakikita sa magulang niya, di yun din nasusundan niya. Hindi naman, hindi mo magagawang tumiwalag. Not unless na super righteous itong anak. Eh kaso hindi eh. Talagang sumunod sa yapak. Hindi lang basta sumunod sa yapak ng ama, hinihigitan pa. Ako ang eh, kitang-kita, very obvious, na kung, ga, kung gaano kasama yung ama, mukhang doble, triple ang sama nitong anak. Talo. Higit pa ito sa kasamaan ng ama. Tapos itong mga itong mga siraulong mga D D S, mga supporters, Duterte supporters na ito, gustong-gusto ninyo yan? Gusto ninyo na ganyang klaseng tao ang mamamahala, mamumuno sa atin? Nasaan ang mga, nasaan ang katinuan? Nasaan ang mga konsensya? Ay sus, Maria Jose.
Ano kaya, mga kababayan? Ano kaya ang dahilan? Ano meron dyan sa pagsuporta sa mga Duterte? And at the same time, of course, automatic suporta sa China. Because Dutertes and China are one. One and the same. Birds of a feather. Tapos, kayong mga, ano kayo, bulag? O nagtatanga-tangahan? Or talagang nasilaw na kayo ng kung ano ang naibibigay sa inyo ng nitong mga iniidolo ninyo, pinapanginoon ninyo, kung bakit ganyan na lang ang pagsamba ninyo dyan. Hindi ko talaga maintindihan kung bakit magagawa ninyo na magagawa ninyo na magtraidor sa bayan. Tapos nagagalit kayo, binabanat, binabatikos ninyo si President Bongbong Marcos sa pakikipagkaibigan sa Amerika. Kasi gusto ninyo makipagkaibigan, hindi lang basta makipagkaibigan, kundi magpasakop si P B B M sa China. Yun ang gusto ninyong mangyari. Kaya ngayon, porke ayaw ni P B B M makipagkaibigan sa China, galit na galit kayo sa kanya, binabatikos ninyo, binabanatan, binabantaan, gustong patalsikin. Dahil ayaw ni P B B M sa sumunod sa mga kagustuhan ninyo. At kayo rin, one thing kung bakit ayaw ko rin na maupo, makabalik ang Duterte sa Malacanang, dahil pag nangyari yan, sigurado, paal palalayasin nila ang mga EDCA sites. Puputulin na naman nila ang pakikipagrelasyon sa Amerika. At pag nangyari yon, ano na? Di ba? Ang kasunod niyan, ipapasakop na tayo sa China. Magigagawin na tayong probinsya ng China. Mawawalan tayo ng sariling bansa. Mawawalan tayo ng sariling lupain. At mawawala, maglalaho unti-unti ang lahing Pilipino. Yun yun. Kasi kapag nasakop na tayo ng China, ay sila nang mamamayagpag dito eh. Papalitan na nila tayo or gagawin lang tayong mga alila.
Actually, ginagawa na nila yun ngayon sa, sa mga kapwa natin Pilipino eh. Yung mga Chinese na nandito, yung mga mayayamang mga Pilipino-Chinese, ano ba akala ninyo? Inaalipin nila, inaalipusta nila ang mga kababayan nating Pilipino na naninilbihan, nagpapaalila sa kanila. Ganon sila kabastos. Kaya hindi lang, hindi talaga pwede. Dapat nga mga Chinese umalis dito eh. Sa totoo lang. Dapat wala sila dito. Pero kung ako lang may kapangyarihan, palalayasin ko dito yung mga kaintsika na yan eh. Kasi sila yung dayo, sila yung namamayagpag, sila yung nagpapayaman, sila yung busog, sila yung may magagandang bahay, magagarang sasakyan, magagarang, magagarang everything. Pati politika, nilusob na. Mga Pilipino nasaan? Habang yung mga Intsik nakatira sa mga mansyon, yung mga kapwa natin Pilipino nakatira sa basurahan, sa ilalim ng tulay, sa bangketa. Nasaan ang hustisya? Yung may-ari ng bahay natutulog sa lapag o sa labas ng bahay natutulog. Samantalang yung bisita nandoon sa kama sa loob ng kwarto. Ganun. At yung masasarap na pagkain ng bahay na ito, inuubos kinakain nung bisitang yan. Nung buwisitang yan, buwisita. Samantalang yung may-ari, yung mga anak ng may-ari, nandun sa ilalim ng mesa, nakatingala, nag-aabang ng mugbog na malalaglag. Ganon yung analogy. Nare-realize nyo ba yun? Nasasabi ko yan kasi nagkaroon ako ng bayaw na Chinese. May pamangkin akong Chinese. At alam na alam ko ang kung paano nila tratuhin yung kanilang katulong, yung kanilang driver. Nagkaroon ako ng mga among Intsik. Na, na, namasukan ako sa mga Intsik. Nagtrabaho ako sa Chinese company. Kaya alam ko. Kaya alam ko yung mga ano, uga-ugali ng mga yan. Ayaw nila, ta, nandito sila, namamayagpag sila dito, pero ayaw nilang yung mga anak nila makapag-asawa ng Pilipino. O di ba? Masyadong racist.
Ganon sila. Tapos hinahayaan lang natin. Kung ako mapunta sa kapangyarihan, palalayasin ko ang mga yan. At ng mga yan. Matagal na tayong, matagal na tayong ginagago ng mga yan. At pumapayag naman tayo. Or hindi natin alam, yung iba dyan, hindi alam na ginagago tayo. Yung iba, alam, pero pumapayag na gaguhin. At yung mga leader natin, nakikipagsabuatan pa para gaguhin yung mga mamamayan. Kagaya nito mga Duterte. Di ba? Sila pa yung parang nangihikayat na, oh halika, gaguhin nyo kami. Sakupin nyo kami, alipinin nyo kami, agawan nyo kami. Ganun yun. Sos, mga kababayan. Kaya sa totoo lang, please lang, mag-isip-isip naman tayo. Kayo na mga hindi nag-iisip na hanggang ngayon sumusuporta sa mga Duterte, mag-isip-isip kayo. Gusto ninyong mawala ng bansa? Gusto ninyong balang araw? Kayo at ang iyong mga anak, mga apo, aalipinin na lang ng dayuhan at Chinese? Noong araw pa, inalipin na tayo ng mga Kastila, ng mga Amerikano. Hanggang ngayon ba naman, mas matitindi ito. Dahil ang mga Intsik walang Diyos. Komunista. Hindi naniniwala sa Diyos. Kahit papano yung, yung Kastila, Kristiyano. Yung uh, Amerikano, Kristiyano. Pero itong Intsik, walang Diyos. Gusto nyo yon? Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po. Mahalin po natin ang ating bayan. Dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Huwag nating ipamigay sa mga Intsik. Okay? Thank you for watching and uh, see you in my next vlog. Peace.